Guys, good morning, good morning. Welcome back nga pala sa my YouTube channel. Yang shout out muna tayo sa Pangulong ng mga taga Bansud. Nakahingi tayo ngayong araw na to. Update ko din kayo sa huli natin sa sibig, sa pag-uuhayan. Ngayon guys, yung huli natin sa pagsisibig, may ano siguro to, nasa 10 kilo. Itong nasa ito, 10 kilo. Tapos guys, nakahingi tayo sa Pangulong kanina. Ito may 7 kilo to. Siguro itong isda natin ngayong araw na to, mga nasa 17 kilos. Yung sa sibig may 10. Itong nahingi natin sa Pangulong nasa 7 kilo. So yun guys, nagpapasalamat ako sa Pangulong ng mga taga Bansud dahil nakahingi pa rin tayo. Sa mga Pangulong na taga Bansud, yung itong ano na to, itong nahingan ko ngayon kay MT Carmela. Shout out sa inyo boss, maraming maraming salamat sa binigay ninyo sa aming sa aking isda. Napakalaking bagay po nito. Tapos sa mga nahihingan ko pa ng Pangulong, yung Princess Kauri, Haija, itong MT Carmela. Maraming maraming salamat sa inyo boss. Napakalaking bagay na binigay ninyo sa aming binibigay ninyong isda. Minsan kasi dumadanas kami ng halos walang huli, kaya sa Pangulong talaga kami bumabawi, nanghihingi. Kaya yon boss, maraming maraming salamat sa inyo, Pangulong ng Bansud, Oriental Mindoro. Maraming maraming salamat sa mga binibigay nyo sa amin. Napakalaking bagay po nito. So malapit na tayo guys sa tabi. Nagpatay lang tayo ng makina para hindi masyadong maingay pag tayo nag-video. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po ulit. Paki-support po ng aking YouTube channel. Pa-like, share, and subscribe na rin po. Maraming maraming salamat. So pauwi na tayo guys. Maraming maraming salamat sa blessing natin ngayong araw na ito. So hanggang dito na lang.